Kaya saludo ako talaga sa mga kababayan natin. Hanggang dito sa ibang bansa, dala-dala natin yung pagiging pusong Pinoy, yung pagiging matulungin natin sa ating kababayan. May mga kababayan tayo na PR na dito pero lumilipat sila ng ibang town. After ng COVID, ayun na, so nagtaasan na lahat. <laughs> Nakarinig lang ako ng kaluskos. <laughs> Napatingin ako sa labas. Chismoso eh. <laughs> Kamusta mga boss? Nawa po ay safe ang bawat isa sa atin ngayong oras na to. At napakagandang umaga mga boss. Hindi mainit ngayon mga boss, ngayong oras na to. At ngayon pala ay alas 9 ng umaga pa lang mga boss. Medyo may konting lamig pero okay pa rin naman. Day off ako ngayon mga boss. Wala akong trabaho sa full time at part time. So lalakad-lakad tayo mga boss. Mag-exercise tayo kasi iba pa rin yung exercise talaga na magja-jogging ka, walking, ganyan. So kailangan pa rin natin ng exercise. Isingit natin kahit saglit na oras lang. Yung maglakad-lakad tayo, okay na yun. Kunin ko na rin yung aking bola. <laughs> Siyempre, tapos natin na mag-jogging, konting basketball mga boss. Isa rin to sa hilig natin mga Pinoy. Kinuha ko dito sa bodega. At napansin nyo mga boss, dito sa bandang likuran ko, nakita nyo medyo nagdidilaw na yung mga dahon. Pero malayo pa naman ng ano eh, ang fall.
Alis na tayo mga boss. Dito tayo maglalakad-lakad sa kabilang street. Let's go. Maglakad-lakad tayo ngayon mga boss. At mai-share ko na rin sa inyo mga boss, habang tayo ay nagwo-walking dito sa aming town mga boss, nung 2018. <clears throat> Halos konti lang yung tao dito at napakarami pa mga bakanting paupahan, bahay. Medyo mababa pa yung bilihin. Tapos ngayon, 2024, dumami na yung mga tao, lalo na yung mga Pilipino, mga kababayan natin na estudyante na pumunta dito na nag-aaral. Tayo dumaan sa kabila. Maraming aso dito mga boss. <laughs> Takot ako sa aso. So yun mga boss, mabalik tayo doon. Kasi ngayon marami na akong naririnig, nababalitaan na dito sa aming town, eh pahirapan na yung pagkuha ng bahay dito. Dahil lalo sabi nila punuan na daw, yung iba nahihirapan na maghanap ng bahay. At <clears throat> lalo na para sa mga estudyante na mga bagong dating dito. Siyempre estudyante sila. At alam natin mahirap ang buhay estudyante, lalo na pag sa ibang bansa.
At siyempre, marami din sila mga expenses dito pagdating dito. Tapos, ang alam ko, ang allowed lang sa kanila na oras na pwede sila magtrabaho ay 20 hours a week. I-correct nyo ako mga boss dun sa mga estudyante na nandito sa aming town kung tama ako. Ganun, 20 hours a week ang ibinibigay lang sa kanila. Tapos, siyempre magbabayad pa sila ng bahay nila. Di naman na ganun kalaki yung sahod nila kasi nga konting oras lang. <clears throat> Dun sa tapat ng pinapasukan nilang school, yung Northern Lights College, halos dun umuupa yung mga iba nating kababayan. Medyo mahal yung upa, so hindi nila afford. At nahihirapan silang maghanap ng ibang titirhan kasi nga punuan nga dahil dumadami na yung tao dito sa aming town, sa Chetwynd, British Columbia. Buti na lang may mga kababayan tayo na alam niyo mga boss, yung kahit sa ibang bansa dala-dala natin yung pagiging pusong Pinoy. Dahil may space pa yung bahay nila, kasi halos yung mga iba nating kababayan dito, ang mga bahay nila may basement. Pakita ko sa inyo yung ganito, oh. Ayan. Dito sa bandang kaliwa ko, nakatingin yung mga bintana sa ilalim. Yan, yung mga basement, ganyan. Tapos dito, yan, may basement yan. Tapos ito mga apartment na ganito, punuan na sila mga boss. At medyo may kamahalan yung upa dyan. Ganito katahimik yung aming town. Ayun, mabalik tayo mga boss. Dun sa inuupahan ng mga kababayan nating estudyante sa tapat ng Northern Lights College, mahal yung upa. So hindi kaya ng mga kababayan natin. At sa kabutihang palad, ang ating mga kababayan dito na mayroong mga space pa sa bahay nila, may mga basement, binuksan nila yung pintuan nila para sa mga kababayan natin. Kaya saludo ako talaga sa mga kababayan natin. Hanggang dito sa ibang bansa, dala-dala natin yung pagiging pusong Pinoy, yung pagiging matulungin natin sa ating kababayan. At mas mababa yung upa nila. Ngayon, nung doon na sila tumira sa mga ilan nating kababayan dito na may basement, Malaking tulong yun para sa kanila. Malaking tipid yun mga boss. Medyo hinihingal ako. <laughs> Kahit na dalawa, tatlo na yung trabaho ko, di ba? Pero iba pa rin yung exercise talaga na naglalakad ka, nag-jogging ka. Ito yung playground dito sa aming subdivision. Ito nyo. Ba? Ganda ng playground nila. Yan. Tulad ng sinabi ko, halos yung mga bahay dito, may mga basement sila. So sa basement, kalimitan, may mga dalawang kwarto dyan. Washroom, tapos nandyan na rin yung laundry nyo sa baba. Tapos meron na rin dyang lababo. Yan, pakita ko sa inyo saglit. Hiningal ako dun. Nakaisang ikot pa lang ako. So isang ikot pa tayo mga boss. Ito na kasi yung highway eh. Pero pwede rin tayong dumiretso dyan. Pakita ko sa inyo. And ito yung school. Windrem Elementary School. Ayun yung kotse ko, dun ako nag-park. Sinare ko lang sa inyo mga boss kasi gawa nga ng <clears throat> yung mga iba nating kababayan dito, yung mga estudyante na pag nagkukwentuhan kami, sinishare din nila yung experience nila dito. At mga baguhan pa lang sila dito sa Canada. Ay, yung palang kumuha sa atin, kababayan pala natin. Di <laughs> ko gaano namukhaan mga boss, syempre. Di man natin masyado nabibigyan pansin eh, yung mga dumadaan. Tapos sa likod dito nga Windrem Elementary School, high school naman yung kabila. Ito.
Pasyalan natin saglit. Ayan. Ito sa kabila nitong kalsada na to, itong maliit na pathway na yan, ayun yung bike lane nila. Pero pwede ka rin dyan mag-walking. Kita niyo yan? Diba ang ganda ng pagkakaukit nila? Tapos meron pa silang bench dito. Hiningal ako doon. <laughs> Nakalimutan ko magdala ng tubig mga boss. Tignan natin yung niluluto ko mga boss. Kasi nagtitiklop ako ng damit dun eh. Hininaan ko na naman to kasi malapit na siyang maluto kasi medyo malambot na yung karne.
Pakita ko sa inyo. Oh, di ba? Konti na nga lang yung sabaw eh. At sana po, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel, ang Jay Pinoy TV. At huwag niyo pong kalimutan na pindutin ang notification bell para palagi kayong mauna sa tuwing ako'y may upload na bagong video. Maraming salamat po ulit sa inyo at mag-iingat po ang bawat isa sa atin mga boss. God bless po sa ating lahat. Paalam mga boss.